Guys, magandang tanghali po at ating welcome po sa aking channel, Inang Probinsyana. Ang ating vlog po for today ay magsisigang tayo ng bangus. Yan po ang ating bangus. At nandito ang aming bunso na matakaw sa sinigang. Dito po tayo magluluto dito po sa ating ginagawang bahay lutuan. Wala pa po siyang bubong, hindi pa po siya nangyayari. Kulo lang tayo ng tubig at tingnan natin guys yung tanim natin dong kalamansi, may bunga. Yan ang ating iaasim sa sinigang na bangus. Hangin. Sobra. Ito walang bunga. Ang init. Guys, ang ating puno ng kalamansi. Diba, may bunga din siya, oh. Asin na natin sa ating bangus. Parang hindi na tayo bibili ng kalamansi. Ay, malaki guys. Yan guys, meron na tayong pang-asim sa ating lulutong bangus. Oh, meron pa.
Guys, naman tayo sa ating tungkuan. Baka makain ng pusa ang ating <laughs> ating luluto. Ready na po natin ang ating ilalahok na ang rekado sa ating niluluto. Para doon lang po ako nakabantay kasi nga nasa labas tayo ng bahay. Baka tukain ng manok ng ating papang ulam. Kuha muna tayo ng sili. Ito may naunahan na tayo ng manok. Yung siling haba po ang ating kukunin. Dito lang naman po ito sa aming harap ng rest house po. Yan, nakain na nga ng manok. Ano? Isa nakuha ko. Natuka na ng manok ko ayan. Samahan na natin nung mataba natin sili. Inabot yata ng manok. Tapos na. Okay, so ang paano ng manok namin, oh, dinali na ng manok. Hanggang nasa taas ng manok pa. Wala ang bunga. Ilang guys ang kagandahan dito sa probinsya. Hindi mo na kailangan yung problema ng ilalahok natin sa pang-ulam. Nandito lang siya sa palibot ng bahay. Ayan guys, ito na ang ating sili. Kukuha na rin tayo ng lemongrass. Wala. Lemongrass. Wala tayo ng sibuyas. Yung lemongrass sa atin dito ang ating yan guys. Wala guys, ang maraming bunga ng sili. Hindi pa natitripan ng aming manok. Init. Kainiton. Ba. Buko. Guys, ang ating lemongrass.
Ito na ang ating tagilid pang kaldero natin pala. Ano po natin ito? Ano natin ito ilalagay? Ang ganda ng hiwa. Hindi pa naman siya nakulo. So guys, ang ating ilalahok sa ating sinigang na ano, nalipadan na ng dahon, na bangus. Ito po yung available namin na panlagay sa sinigang. Ubos na po ito ng aming tinanim na ano, kamote. Linisin na natin. Ayan natin siya alisan ng kiskis. Sili, sili. Yan guys, nakakulo na ang ating tubig. Lalagyan na natin itong ating bangus. Sa ating tungkok na maano. Whoop! Nagdidilat ang apoy. Anong lasa ng ano. Katasin na natin ang ating kalamansi. Oh. Ating mahiwagang ano, mahiwagang sangkalan. Oops.
Hindi na mapasama ang ano buto. Gamit mait ang ating niluluto. Napait kaya po ang ano, pagkasama ang buto. Dapat hindi. Kasama pati dahon. At ilagay para panghugas ng plato. Balat ng kalamansi. Bangus lang po ang mabait na isda dito sa amin. Kasi malakas pa ang dagat. Ang ating ano. Himay naman natin ang ating kamuti. Kamuti! So! Ay! Lagay sa ating kamuting panlagay sa ating sinigang na bangus. Ano pa ang talbos niya, bago pa lang kaya po ito tanim. Ano eh? Alam mo kung saan nagluluto, ano? Galing ka pala. Yan. Hindi natin baka may ano, uod. Tapos na tayo mag ano, himay ng talbos ng kamuti. Yan guys, ilalagay na natin ang ating talbos ng ating kamuti. Kasi luto na yung ating isda. Sa lakas ng ating apoy, bilis lang maluto ng ating niluluto. Mahirap lang po mag-assist ng kaldero. Pero pagka ano po, pagka ganitong ang gatong ay kahoy tsaka yung uyo, mas madali pong panlinis ng mauling na kaldero ang yung abo gagamitin natin pag-assist ng kalderong pinaglutuan. Abo tapos iaano mo sa bunot. Yun lang po ang ano, panlinis. Hindi na kailangan ng steel wool.
Yan guys. Malapit nang maluto ang ating sinigang. Nalagay na rin natin ang ating sili. Sili natin. Saka ang ating kalamansi juice. Para mabango ang ating sinigang. Sinigang na bangus. Shout out nga pala po sa ano. Shout out nga pala po sa nagtinda ng bangus kay Ate Delina de la Roca. Salamat ate sa ano, ulam. Wala nga kaming isda ngayon. Yan guys, luto na ang ating sinigang na bangus. Sa simpleng rekado lang po na ginawa ko. Dahil andito nga tayo sa probinsya, hindi natin kailangan ng maraming rekado. Ayan po, may talbos tayo ng kamuti, tapos sariwang sili, tapos lemongrass lang po ang nakalagay dyan. Wala na po yan sibuyas at bawang, tapos asin. Yan po. At kalamansi ang ating iniasim. Yan guys, salamat po sa inyong panonood sa aking mga video. Tsaka dun po sa mga sumusuporta sa akin at nagsusubscribe, maraming salamat po sa inyo dahil may natututunan kayo sana may matutunan kayo sa aking niluluto. Kahit po simple lang po yung niluluto ko dito sa amin sa probinsya. Ano din po, may nakukuha din mga nakakatipid din po tayo sa ating mga rekado.